Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Madami sa ating mga kababayan ang naapektuhan ng napakalakas na lindol na yumanig sa Visayas, partikular na sa Cebu. Madaming iba't ibang organisasyon ang nagbigay ng kanilang mga tulong, iba't ibang syudad at mga tao na hindi nagpakilala at nagpakilala. Ang iba ay may mabuting intensyon habang iba naman ay may hidden agenda. Ganun pa man, sa ngayon nga ang tulong ay tulong at nangangailangan ito ang madami sa ating mga kababayan sa Cebu. Ngayon nga ay kumakalat ang balita regarding sa pag-donate ni Steph Curry umano ng $2 million o mahigit kumulang 115 million pesos sa Cebu. Madaming Pilipino nakaalam ng balita na ito. Ang problema nga lang ay hindi ito alam ni Steph Curry mismo dahil isa na naman itong fake news o peking balita. Oo, mabait at matulungin si Steph Curry, subalit hindi niya nga ito ginawa para sa mga naapektuhan ng lindol. Ang hindi lang maganda dito ay madami na naman tao maghahanap ng 2 million na ito na hindi naman totoong may natanggap ang gobyerno o ang anumang ahensya ng pamahalaan. Madami nga nagko-comment sa atin mga kaibigan na bakit daw hindi natin ito ginagawa ng balita. Well, peking balita nga ito mga kaibigan. Ngayon nga ay dumadami na ang ganito mga peking balita dahil kumikita ng ilang page sa mga picture lang sa Facebook o Meta. At syempre, mas madaming engagement ay mas malaki din ang kita. Kaya naman ang iba kahit na hindi totoong balita, hindi lamang sa basketball kundi pati na din sa iba't ibang bagay ay gumagawa na lang nga sila ng post. Wala na ngang konsensya kung totoo man o hindi ang pinapakalat nila na balita. Kaya naman mag-iingat na lang nga tayo mga kaibigan at i-double check palagi ang mga balita na nakikita. Sino ba ang source ito at i-check mismo kung may post ba regarding dito si Stephen Curry o kung sino pa man. Kung nais nyo nga tumulong sa mga naapektuhan ng lindol na ito, as much as possible ay gawing direkta na lang ang tulong at wag nang ipadaan sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kung may kakilala kayo o mapagkakatiwalaan na tao sa lugar ay doon nyo na lang nga ipadaan dahil sa ngayon nga ay hindi talaga gaano mapagkakatiwalaan ang mga tao na nasa loob. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Isama na din natin sa update na ito na naniniwala si Scottie Pippen na kung naglalaro siya sa era na ito ay siya ang magiging best player in the world. Wala nga daw rason kung bakit hindi ito posible. Kung mag-e-ensayo nga daw siya tulad ng pag-ensayo na noon, wala nga daw dahilan kung bakit hindi ito magiging posible. Nagbago na nga daw ang basketball at mas naging mabilis na ito, subalit nag-fit nga daw dito ang kanyang style of play. Hindi nga daw ito magiging big challenge. Sa unang taon na nag-retire si Michael Jordan ay pangatlo si Scottie Pippen sa MVP voting sa NBA at nag-average siya ng 22 points, 9 rebounds, 6 assists and 3 steals per game. Nadala niya din nga ang Chicago Bulls sa walang Michael Jordan sa Game 7 ng semifinals. Walang duda na isa siya sa mga pinakamagaling na player kung sa era na to siya naglalaro dahil sa kanyang pagiging point forward at two-way style of play. Ganun pa man ang sabihin na siya magiging pinakamagaling, dito nga napapataas ang kilay ng madami.
Tiyak na isa siya sa mga pinakamagaling na defenders kung sakali at malamang ay isa siyang player ngayon na kayang depensahan ng all five positions, considering na hindi na din ganun kadami ang lehitimong center sa panahon ngayon. Ano ba masasabi nyo sa pahayag ng 6-time NBA champion?